Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa may Kawikaan, Kabanata 3, talata 27 hanggang 29. Ang sabi po dito, ang kagandahang loob ay huwag ipagkait sa kapwa, kung ika'y may kakayanan na ito ay magawa. Kung mayroon ka ngayon ng kanyang kailangan, huwag nang sasabihin bumalik at bukas ibibigay. Huwag gagawa ng masama ang iyong kaibigan na sa iyo'y umaasa at may tiwalang lubusan. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Yan. So dito mga kapatid, makikita po natin dito yung tinatawag na kagandahang loob. At yung kagandahang loob na ito, sabi is huwag ipagkakait sa kapwa. Alam naman natin na mula ng ating pagkabata, <clears throat> ito po yung tinuturo ng ating mga magulang kung paano magkaroon, kung paano maging mabuti, kung paano magkaroon ng magandang kalooban, di ba? Kasi ito ay nagtuturo sa atin ng tamang moral, no? Yung sa morality, yung pag-uugali, yung paano yung magiging behavior, yung attitude natin towards sa kapwa natin. Kaya nga nang tayo ay maliit pa lang, tinuturuan na tayo ng salitang please, no? Yung pakisuyo po, yung paki ganito, no? Tapos sorry, no? Patawad po, sorry pag nakagagawa tayo. At kung may nakagagawa sa atin ng mabuti, ay sinasabi natin yung thank you, no? So isa po yan sa makikita natin na kapag ang isang tao ay may mabuting kalooban, pag ang tao ay may mabuting kalooban, itong tatlong bagay na ito is makikita mo rin sa kanya, no? Mostly ito yung pinaka-basic eh, no? Pag ang tao ay marunong magpasalamat, ibig sabihin mabuting tao yan kasi hindi nakabase doon kung mas mayaman ka sa taong tumulong sa iyo o yung sa posisyon mo. So hindi mo tinitignan kung sino ang nasa harapan mo, no? Ano man yung estado niyan, ano man yung katungkulan niyan, di ba? May posisyon man yan o sa wala, basta nakagawa ng mabuti sa iyo, ikaw ay nagpapasalamat. Ganon din ang pagsasabi ng sorry, no? Ng patawad, pasensya na, di ba? So isa rin yun sa pinapakita ng kagandahang loob sa kapwa natin, di ba? Na kapag tayo ay nakagagawa ng mali, tayo ay humingi ng patawad, no? Hindi ibig sabihin tayo yung boss, tayo yung nasa posisyon, tayo yung may nasa katungkulan, o kaya tayo yung mas mayaman tayo kaysa sa iba. Hindi ibig sabihin na yun na ay hindi ba ako hihingi ng tawad, eh nakakahiya naman. So which is hindi yung ganon, no? Hindi yun sa Sa salitang nahihiya ka, kundi ito yung tama na dapat <laughs> natin gawin, no? Ano yung tamang dapat gawin is humingi ka ng tawad kung ikaw yung may kasalanan. Tapos, siyempre, yung please, di ba? Yung pakisuyo naman, di ba? Kahit naman, kunyari, ikaw amo, meron kang mga kasambahay sa inyong tahanan, di ba? Imbes kahit na ikaw yung nagpapasweldo diyan, siyempre, dahil kapwa mo pa rin yan, lalo na tayo ay Kristiyano, gamit pa rin tayo ng please, di ba? Di ba? Kaya sabihin pa rin natin na paki ano naman ito, no? Hindi yung parang, "Oy, maglaba ka dyan!" Di ba? Parang hindi naman magandang kalooban yun, <laughs> no? Di ba? Kahit sabihin mo pa, ikaw yung nagpapakain dyan, ikaw yung, kunyari, nagpapaaral, o ikaw yung tumutulong sa isang tao, hindi ibig sabihin, hindi ka na magsasalita ng please o paki naman, di ba? Hindi ganoon, mga kapatid. Minsan, hindi, sabi doon is gawin mo yung kagandahang loob, wag mong ipagkait sa kapwa mo. Ibig sabihin, kahit tinutulungan mo yan, sila yung humingi ng tulong sa iyo, nakadepende sa iyo, o ikaw yung nagpapasok ng pera sa pamilya nyo, di ba? Kunyari, yung mga, siyempre, dahil yung mga magulang natin, matanda na, tapos tayo yung ngayon yung mga trabaho, no? Hindi ibig sabihin dahil tayo na yung nagdadala ng pera sa o pagkain sa loob ng ating tahanan, eh, hindi na natin nirerespeto yung mga nakakatanda sa atin, di ba? Hindi kagandahang asal 'yon. So, yung kagandahang loob, ang isang ano diyan is yung kagandahang asal. Tinuturuan tayo ng mabuting asal, yung magandang moral, di ba? Kasi kahit marami tayong kayamanan, o kaya mataas man yung posisyon mo, pag wala kang mabuting asal, wala kang moral, no? Bastos tayo. So, wala rin, di ba? Ano mo yung kayamanan mong yan kung madungis naman ang iyong pangalan, no? Hindi naman maganda yung asal. Hindi ka rin naman magugustuhan ng ibang tao. Di ba? Kahit na yung mga magiging kapartner mo, kunyari sa negosyo o sa businessman, di ba? O yung mga makakasama mo sa trabaho, hindi ka rin nila magugustuhan, di ba? They will not like you. <laughs> Yan, naka-English na naman. <laughs> Ganyan talaga pag bago yung bagong gunting eh. <laughs> So, makikita natin yung kagandahang loob, yung pagkakaroon ng mabuting asal. Kaya nga dito makikita natin, huwag natin ipagkait. No, kung kailangan ng tao yun, eh, talagang ano natin, pasalamat tayo, thank you, sorry. No? Ano pa yung isa, yung please, paki, di ba? Kahit na masabihin mo sa, ulitin ko, kahit ikaw pa yung nagpapasweldo dyan, o kaya ano mo lang yan, kasambahay mo yan, mas mayaman ka o mas mataas yung posisyon mo, hindi dapat natin kinakalimutan yung salitang please, di ba? Hindi po yan nakakababa ng dignidad ng tao.
Bagkus ito'y nagpapataas ng dangal, nagpapataas ng moral natin. Di ba? Kasi irerespetuhin tayo ng tao, no? Hindi yun nakakababa, hindi yun nakakadungis ng iyong <laughs> pangalan pag humingi ka ng tawad, naghumingi ka ng sorry. Kapag nagte-thank you ka sa isang tao na gumawa ng mabuti sa iyo, maliit man o malaki, di ba? Hindi yun nakakababa ng moral, no? Kundi ano pa nga yan eh, nagpapataas pa nga ng maganda mong katangian, no, sa harapan din ng mga tao, di ba? <clears throat> So dito mga kapatid, at kung sabi doon, at kung may kakayanan ka na ito ay magawa. Di ba? Kung may kakayanan ka naman, hindi gawin mo. Kasi kung titingnan mo, mas ano nga yun eh, mas marami kang magagawa eh. Kasi nga, mas nandun ka sa posisyon eh. Di ba? Kung ikaw yung amo, di ba? Kung sa pagtulong, mas marami yung pwede mong tulungan eh. Di ba? Kaya kung kumpara mo doon sa mga taong naghihikaos din na wala talagang maitulong financially, so minsan yung magagawa lang nila is yung kung kunyari sa mga bundok pag na-assign kami, yung mga bayanihan, di ba? Pag may nagpapatayo ng bahay. So yung mga kapitbahay tumutulong, na tumutulong sila na libre, di ba? Kung minsan ano lang, may konting pagkain lang o salo-salo, di ba? Kasi wala ka mang maitutulong na financial, pero yung lakas mo, yung time mo, di ba? Eh, yun ang naipagkakaloob mo. So dito mga kapatid, makikita natin kasi mas may ano ka, may kakayanan ka eh. No, yun ang pinag-uusapan doon eh. 'Di ba? So maraming way, eh. Maraming pamamaraan na pwede tayong makatulong. Kung mayroon ka ngayon ng kanyang kailangan, huwag nang sasabihin bumalik at bukas, bumalik at bukas ibibigay, no? Sabi niya, kung yung tao may pangangailangan at meron ka naman, sabi mo, huwag mo nang sabihin na bukas ka na bumalik. Kasi bakit? What is the sense? 'Di ba? Para ka naman na masyado ka nagpapa-importante. Eh, ganun din naman yung situation eh. Ibibigay mo rin naman, bakit mo pa ipapabukas? 'Di ba? Kasi ganun eh, sabi niya, bumalik ka bukas kasi ibibigay ko. Unless kung wala ka, hindi mo pa hawak ngayon, pwede. Pero kung sabi dun sa Bible, kung hawak mo na at meron ka naman, ba't mo pa sasabihin na bumalik ka na lang bukas? Di ba? So, kasi kaya nga lumapit sa iyo kasi kailangan niya eh. No? At kung meron ka, yun ang sabi naman dun eh, at kung meron ka naman, huwag mo na ipabubukas. Kasi pareho lang naman, ibibigay mo rin naman eh. Eh bakit mo pa pahihintay ng kinabukasan? 'Di ba? Kasi minsan ang nangyayari is para tayong ano, nagpapaimportante, 'di ba? Para natin kinakawawa yung tao dahil ba yung tao ay may kailangan sa iyo is paghihintayin mo. No, sasabihin, eh maghintay siya, siya yung may kailangan eh. 'Di ba? Minsan ganun yung ugali ng mundo eh. Minsan may kailangan siya maghintay. Di ba? Eh kung hindi siya makapaghintay, bahala siya, sorry na lang, di ba? Minsan ganun tayo mga ano natin eh. Hindi magandang asal 'yon. Hindi magandang pag-uugali 'yon. Hindi magandang loob 'yon. Di ba? Kasi kung meron naman, ibigay ka.
Diba? At kung hindi naman sapat yung maitutulong mo, at least meron kang naibigay. Diba? Ganun lang naman yung mga kapatid sa Panginoon. Diba? Yun na kasi tinuturo din yung kagandahan ng loob. Eh kung meron ka naman eh, yun naman ang sinasabi ng Bible, kung meron ka ngayon ng kanyang kailangan, huwag mo na sabihin bumalik ka bukas. Diba? Tapos sabi doon, huwag gagawa ng masama ang iyong kaibigan na sa iyo'y umaasa at may tiwalang lubusan. Huwag natin mawa tayo, huwag natin take advantage, no? Diba? Kasi minsan may mga taong ganun eh, dahil alam nila yung taong ito umaasa sa kanya, itong taong na ito ay kailangan siya. Minsan ano eh, pagtatrabahuin muna na parang aalilain ba, no? Parang i-control niya, no? Pahihirapan pa eh. Ba't mo papahirapan kung tutulungan mo na, tulungan mo na, huwag mo na kasing pahirapan, di ba? So dito sabi niya, huwag kang gagawa ng masama. Ang punto doon is huwag mong gagawa ng masama. Kung yung mga tao ay lumalapit sa iyo, humingi ng tulong, 'di ba? O lalo na yung kaibigan mo, sabi niya, huwag mo naman ang gagawa ng masama. 'Di ba? Na parang hahanapan mo ng kapalit, 'di ba? Maraming makikita mo sa mga reality ng buhay, 'di ba? Yung may mga at sa mga true to life story, 'di ba? May mga estudyante na nangangailangan sa financial, 'di ba? Eh, tutulong ka tapos may masama ka palang motibo sa babae, 'di ba? O kaya sa dalagang 'yun na nag-aaral, 'di ba? Meron ka palang malaswang o hindi magandang pagnanasa sa taong tutulungan mo. Pero yung pala may kapalit, no? Hindi ganon. Hindi ganon mga kapatid. Kapag tayo ay tumutulong, hindi tayo naghahanap ng kapalit, di ba? Yun ang kabutihang loob, yun ang kabutihang asal, yun ang kabutihang pagiging tao. No, yung tumutulong ka na hindi ka nag-a-after sa ipapalit o ibabalik, di ba? Kasi doon tayo minsan nagkakaroon ng problema eh, no? Kung minsan tutulong tayo, kaya nahuhulog tayo sa temptation, nahuhulog tayo sa pagkakasala dahil doon eh. 'Di ba? Kapag naghahanap ka ng kapalit, siyempre yung demonyo, sasabihin ng demonyo, ay tutulong ka na walang kapalit. O, kahit paano, kaya maghanap ka ng pwedeng ano, na para at least meron namang pakinabang yung itinulong mo, <laughs> di ba? So, sa tao no, para at least may pakinabang namang babalik sa iyo. Which is hindi ganon. Hindi ganon mag-isip yung tao may mabuting kalooban, hindi ganon mag-isip yung tao may mabuting asal at pag-uugali, di ba? Hindi gano'n, kaya nga sabi niyo, wag kang gagawa ng masama sa iyong kaibigan na sa iyo'y umaasa at may tiwalang lubusan.
Diba? Ganun din naman sa paglilingkod, di ba? May mga tao nagtitiwala sa atin. Di ba? Kunyari, sinare nila yung buhay nila, yung personal na buhay nila. Dahil yun, ipinagkatiwala sa atin. Huwag naman natin isi-share sa iba. Di ba? Ipinagkatiwala sa atin yun eh. Di ba? I-share niya yung buhay niya kasi may tiwala sa atin na pag-iingatan natin yung personal na buhay nila na ini-share sa atin. Eh, tapos ang mangyayari ngayon, isi-share natin sa iba. Kasi may mga tao talaga na gusto nilang may mapagsabihan lang, may mailabas lang yung sama ng loob nila, yung mga pinagdaraanan nila sa buhay. Pero sabi na, huwag natin gagawa ng masama, gagawa ng issue. Huwag naman yung bababa tingin natin sa kanila. No? Masyado naman tayo naging judgmental. Kasi nga, kunyari, umamin ng pagkakasala, nag-share siya na ganito, nagkasala ako na ganito, ganito. So, wag natin silang i-judge, no? Kung ano yung pagkakilala natin sa kanila, ganun pa rin. 'Di ba? Kasi yung inano din yung tiwalang ibinigay sa iyo eh. 'Di ba? Hindi naman shinare yun sa iyo para i-judge mo siya. <laughs> Di ba? Hindi naman shinare yan para i-judge natin sila, no? I-share nila yan, yung buhay nila, yung pinagdaraanan nila, kasi nga may tiwala. Kaya huwag natin gagawa ng masama. Hindi dapat ganun, mga kapatid. 'Di ba? Na i-share natin yung buhay po nila. So hindi po ganun, 'di ba? So makikita natin dun, huwag natin gagawan ng masama yung lalo na siyempre yung mga kaibigan natin, no? Na umaasa, nagtitiwala sa atin. 'Di ba? So dito, mga kapatid, simple lang naman po yung gusto ipaabot ng Diyos sa atin. Eh. Ito yung itinuturo sa atin kahit ng ating mga magulang, yung mga mabubuting asal, yung kagandahan ng kalooban, yung kagandahan ng pag-uugali. Ano ba yung tama na dapat natin gawin? No? Huwag tayong manglalamang sa kapwa, huwag tayong gagawa ng masama. At kung meron man tayong nasaktan, hingi tayo ng patawad. At kung may mga taong gumawa sa ating mabuti, dapat tayong magpasalamat. 'Di ba? At kung meron naman tayong gustong ipasuyo o ipagawa sa isang tao, kahit tayo ay may posisyon, kahit katulong mo yan o kasambahay mo yan, dapat hindi pa rin nawawala yung magandang pag-uugali. Mag-please ka naman, no? Please lang. <laughs> No, please lang, no? Huwag na yung parang alipin yung dating, no? Hindi ganoon, mga kapatid, no? So, sa oras na ito, ito po yung gusto ipaabot po ng Diyos sa bawat isa sa atin, no? Nawa ang Diyos ay patuloy tayong gabayan, tulungan, at sa lahat ng ating gagawin, panghawakan ng Diyos yung ating mga puso, ang ating isipan, upang patuloy tayong lumakad na may mabuting kalooban, may mabuting pag-uugali at mabuting asal sa pagharap sa bawat kapwa, sa ating mga kapwa, no? So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ang magpala sa bawat isa sa atin. God bless sa ating lahat.